Jordan? Jordan, kamusta ka?
Ah, nasa O R si Jeff, eh. Masama ang lagay niya.
Okay, basta magpakatatag ka, Jordan, ha? Kailangan ka ni Jeff ngayon.
Um, kayo, kayo. Nasaan kayo? Nasaan kayo nila, Tori?
Huwag mo na kaming intindihin. Okay na kami. Safe na kami.
Kasi sana maligtas nila yung kapatid ko. Ang dami kong pagkukulang kay Jeff. Buong buhay ko, ako lagi iniisip ni Jeff eh. Naiinis ako sa sarili ko, ba't hindi ko siya hinahanap? Masyado kong, masyado akong nagpaipit sa sarili ko problema na, na hindi ko nainisip, hindi ko man lang namamalayan, kinidnap na pala siya. Kung hindi ako tumigil, kung inalam ko sana, kung nagtanong-tanong ako, kung hindi ako nag-assume na okay lang siya, sana hindi nangyari to.
Jordan, tama na kasi wala namang may gusto nitong mangyari. Walang mag-aakala na mangyayari talaga to kay Jeff. Okay? Relax ka na, please.
Nakontento ko sa text eh. Dapat hindi ako nakontento. Dapat tinawagan ko siya, dapat hindi ko tinigilan. Kinausap ko siya, sana tinanong ko kung anong nararamdaman niya.
Jordan, ang pinakakailangan ni Jeff sa ating lahat ngayon ay magpakatatag tayo. Huwag kang susuko kasi marami pa tayong kailangan malaman. Kailangan natin malaman sino yung nagpakidnap sa kanya at bakit.
Hindi ako titigil, Christy. Aalamin ko ang totoo. Pagbabayarin ko kung sinong gumawa nito sa kapatid ko.
Mag-iingat ka, Jordan. Balitaan mo ko, okay? Bye.
Han?
Totoo ba?
Ang alin?
Totoo bang hindi ako ang ama ni Junior?
Han? Hindi. Hindi totoo yan. Siyempre, ikaw yung ama. Ikaw yung tatay ni Junior.
Sinungaling ka. Sabihin mo yung totoo sa akin. Sabihin mo.
I am telling you the truth.
Hindi sasabihin ng kapatid ko yung mga sinabi niya kung wala siyang basehan.
Hindi ko rin alam kung bakit niya sinabi yon, Han. Siguro, desperado na si Jeff na paghiwalayin tayong dalawa.
Gagawin mo pa sinungaling yung kapatid ko? Hindi sinungaling si Jeff. Hindi siya kagaya mo. Sinabi niya, kinidnap siya eh. Ikaw nagpakidnap? Ikaw ba nagpakidnap?
Jordan, ano bang sinasabi mo? Hindi ko kayang gawin yon.
Hindi ko na alam kung anong kaya mong gawin, Shaira. Napakarami mo ng kalokohan ang ginawa noon. Kasinungalingan. Hindi na ako magtitiwala sa'yo.
Han, Han, listen to me. Listen to me! Makinig ka muna. Na-trauma si Jeff. Kaya siguro kung ano-ano yun yung mga pinagsasabi niya kanina. Nakita mo naman yung itsura niya, di ba? Baka nga nababaliw na siya eh. Siya yung dapat hindi mo pagkatiwalaan.
Muntik na mamatay yung kapatid ko. Kita mo ba? Ikakamatay niya na to. Ginawa niya na lahat ng iyong para masabi sa akin yung totoo. Tapos siya pa yung baliw.
Wala akong ginagawang masama. Maniwala ka sa akin, Han. Hindi, hindi kita lulukuhin. Mahal na mahal kita, Jordan.
Lahat to gagawin mo para sa pagmamahal. Tingnan mo ang sarili mo. Yan ang baliw, hindi yung kapatid ko.
I am your wife. Kasal na tayo. Hindi ka pwedeng nagagalit na lang sa akin ng basta-basta ng ganito. Han, isipin mo yung pinagsamahan nating dalawa. Isipin mo yung pamilya natin. Ayusin natin to.
Pamilya pinagsasabi mo?
Ayusin natin.
Anong pamilya pinagsasabi mo? Na hindi ko nga alam kung anak ko talaga si Junior. Titigil lang ako pag malaman ko yung totoo.
Han. Jordan.
At pag malaman ko na may kinalaman ka sa nangyari sa kapatid ko, ipapakulong kita kahit na pinakasalan pa kita. Umalis ka na. Umalis ka na dito, baka kung ano pa magawa ko sa'yo.